You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat. Ganito pala ang face ng magandang Liza Soberano pag naglalambing kay Enrique Gil. O M G, as in nakakamiss ang ganitong mapanood sa dalawa. The way maglamang at magsalita si Liza Soberano ay sobrang nakaka-inlove na. Throwback muna tayo guys, sa iba't ibang anggulo at face reaction ng LizQuen. Someday, makikita din natin muli ang dalawang ito. Sa ngayon, sa dami ng napagdaanan nila, intriga, paninira, pambabash, ay mas minabuti na ng dalawa ang tahimik na relasyon. At lumayo sa social media pagdating sa kanilang relasyon. Anyway, nakikita naman natin sila at mga ganap nilang dalawa kahit di sila magkasama. Masaya na tayo na nakikita na silang masaya sa bawat karera na tinatahak nila pareho. Good luck, and God bless always, Enrique Gil and Liza Soberano. Patuloy pa din, at di nagbabago, ang inyong mga tagahanga, para kayo ay suportahan.
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?